Sa bawat magkalayong lugar na hinahati ng ilog at dagat ay may mga strukturang nakakatulong sa atin upang ito ay mapagkonekta. Strukturang siyang pumapasan sa atin upang makatawid sa iba pang mga bayan. Pero kahit tignan lang natin ito sa ganoong paraan, ay madalas nagiging saksi ito sa mga trahedya, kasiyahan at kasaysayan. Gaya na lamang ng mga lumang tulay sa Tayabas, Quezon na patuloy na lumalaban para makaligtas sa pagkasira o paninira dahil sa progreso natin bilang mga tao at mapalitan sila dahil sa pagtayo ng mas modernong mga tulay. Isa ang tulay na ito sa halos 17 na diskubreng lumang tulay na meron ang Tayabas. At ito ang tinatawag na Puente de Malagonlong. Ang pinakamahabang tulay sa mga ito na may habang 445 talampakan o 136 na metro. 1840 nang ito ay sinimulang itayo sa pangangasiwa ng isang Pransiskanong pari na si Father Fray Antonio Mateus sa pamamagitan ng persahang paggawa. Upang malaman ang ilan sa mga tinatagong kasaysayan ng tulay, ay sinadya ko ito sa bayan ng Tayabas at sa pagdating ko ay hindi ko mapigilan ang pagkamangha ng masilayan ito.
Shit, ang ganda, explorers! Nakikita niyo yan?
Hindi ko inakalang mas malaki pala ito sa personal, na tila ba ako'y nasa isang pelikula.
No? Sobrang tagal na nito. At ito yung ginagamit nung panahon ng Kastila na bridge papunta sa kabilang, dito sa kabilang bayan na to, papunta dun sa may kabila. Ito yung ginagamit. Ito yung primary na tulay dito. Dito, malamang nilagyan to ng harang kasi tabas na yung gitna. Ano mga explorers. Tapos papunta na to dito at ito na yung katapusan niya. Ito na yung katapusan niya, explorers. Ang nakakahanga, explorers, kasi nakatayo pa rin siya at name-maintain, tuluyang name-maintain hanggang ngayon. Imagine niyo yung history nitong lugar na to at kung gaano kahalaga to sa mga ninuno natin, explorers.
Pero sa pag-ikot ko ay di ko maiwasang mapansin ang mga sulat ng mga taong lumapastangan sa tulay na ito, na imbis na mapanatili ang itsura nito ay nababahiran ng mga walang kwentang sulat. Pero hindi naman sulat na panlalapastangan lamang ang meron ng tulay na ito. Gaya na lamang ng markang ito na inilagay noong nagtapos ang paggawa ng tulay, kung saan makikitang 1850 ito natapos.
At
Pinasinayanan ng Gobernadorcillo na si Don Juan S. Francisco.
Imagine kung gaano nakatagal tong ano na to, no? Sulat na to. Sino mag-i-imagine na meron pang mga gantong lugar, pero mini-maintain naman siya ng bayan ng Tayabas. At saludo ko sa kanila dahil yung mga bridge eh, hindi nila sinisira. Napanatili at naging historical na pwedeng puntahan ng mga turista, no? At maraming maraming salamat sa bayan ng Tayabas dahil ipinakita nyo na mahalaga sa inyo yung gantong mga lugar. Kasi kadalasan sa ibang mga lugar nasisira yung mga ganto dahil mas gusto na palitan. Parang nawawala na ng halaga yung mga ginawa ng mga ninuno natin. Yun, nagpapasalamat ako sa bayan ng Tayabas dahil isa kayo sa hinahangaan kong bayan dahil sa ganto na na-maintain nyo yung lumang tulay na ito. Isa sa mga nakita ko sa documentary ni Miss Kara David, no, na merong mga mark sa ibaba na di ko alam kung ano yung ibig sabihin. Isa yon sa pupuntahan natin. Kaya tara, puntahan natin.
Bukod sa mga pangunahing kasaysayan ng tulay, may di umano isa pang tinatago ang tulay na siyang bumubuo sa mga kwentong meron ito. Ito ay ang mga markang iniwan ng mga taong naging trabahador na nagtayo nito noon.
Ang ganda, tol. Malinis yung tubig, explorers. Magtatanggal muna kami ng ano namin bago kami tumawid doon. At makita natin yung ibang mga part nun, no? Ang maganda kasi, explorers, open siya. Open siya sa lahat ng tao na walang entrance. Tingnan natin kung kita pa ba yung mga mark sa ilalim. Madulas yung bato. Wow. Taas. Ay no, meron ako nakikita ron na parang meron ako nakikita ron na mga bilog na mark. Pero yung iba kasi siguro meron pero may lumot na. Hindi na siya masyadong makita ngayon, explorers, dahil nga sobrang lumot na siguro sa tagal ng panahon. At may mapapansin na rin dun sa taas, may crack na. Medyo kita naman talaga eh, dapat kita yan. Tagal na yan. Kita naman dun yung mga letra, explorers, oh, pero bigyan ko kayo ng close up, kita siya. Yung parang, paano na yun? Pasi na nakahiga, parang ganun.
Hirap lang lapitan eh. Oo, hindi lang makita eh dahil nalumot na eh.
Ang mga markang ito ang masasabi nating pagbibigay kapurihan para sa kanilang sarili ng mga mamamayan noon ng Tayabas na gumawa ng tulay na ito. Marahil ang mga Espanyol na naglagay ng kanilang pangalan sa mga marka sa taas ng tulay ay hindi pwedeng sila lang ang umako ng pagtatayo nito dahil naghirap din sila sa pagbuo ng tulay na ito. Ayon sa documentary ni Ma'am Kara David, ilan din sa mga simbolong ito ay mas malalim pa ang ibig sabihin.
Ito explorers, ito medyo mababa lang. Ito mababa lang to. Kaya mahahawakan mo yung ilalim. Ayun nga. Itong mga ano na to. Mga mark na to, ano na to eh. <laughs> Ito na yung ngayon. Pero ito, explorers, itong mga mark na to, andito na to nung ginawa pa to, nung ginawa pa lang to. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin yan. At least kahit hindi natin nakita yung nandun sa may kabila, at least dito, mas malapit natin na makikita yung mga mark. Iba't iba to, explorers.
Ang mga markang ito na nakikita natin ngayon ay sikretong simbolo ng kapatirang Freemasonry na nagmula sa Europa. Ang pinagmulan ng pagbuo ng kapatirang ito ay ang mga stonemason o mga trabahador sa mga tulay at simbahan ng panahon na iyon. At ilan sa ating mga bayani ay kasali sa kapatirang ito. Kabilang na dyan ang magkapatid na Antonio at Juan Luna na sumali sa Solidaridad Lodge number 53. Emilio Aguinaldo na pinasimulan sa kapatirang ito noong January 1, 1895 sa Logia Pilar number 203 sa Imus, Cavite. At panghuli ay si Jose Rizal na sumali sa Logia Acacia number 9 ng Gran Oriente de España sa Madrid, Spain taong 1883. Dahil sa mga markang ito, mas lalo kong nakita ang kahalagahan ng tulay na ito sa kasaysayan ng Tayabas, Quezon. Mas naintindihan ko kung bakit ito buhay pa rin hanggang ngayon, kahit na mahigit 170 years na itong nakatayo. At bakit, ayon sa ilan, di hamak na mas matibay ang tulay na ito kaysa sa mas modernong tulay. Dahil kahit nasapilitan ng binigay na trabaho noon upang ito ay matayo, ay umabot pa sa ating panahon ang kanilang istorya. At dahil sa mga taong nagpapahalaga sa kasaysayan ng ating bansa na patuloy na pinaglalaban ng proteksyon ng gantong mga lugar, ay nagkaroon tayo ng pribilehiyong makita pa rin ito at hindi lamang sa mga kwento maririnig. Kaya ginagawa rin ng tulay ang kanyang parteng maging matibay kahit na ilang taon na ang nakakaraan at ilang bagyo na ang dumaan, at pinapanatili niya maging malakas upang masilayan pa rin natin siya.
Kung may sasabihin man akong isang bagay, ito ay ang sana wag natin silang sirain, dumihan at lapastanganin ng kung ano-anong mga sulat na hindi makakatulong sa pagpapanatili ng kanilang ganda. At wag sayangin dahil ito na lamang ang naipamana sa atin ng ating mga ninuno.
Sobrang ganda, explorers. Yun lang yung makikita natin dito. Siyempre, yun nga, gusto kong magbigay pugay sa bayan ng Tayabas dahil sa inyo, no? Dahil makikita ng mga katulad ko na kabataan na nais makita yung mga ganitong lugar. Maraming salamat kasi pinapanatili nyo yung kaayusan ng tulay na to. At kahit na hindi na siya ginagamit, at least nalalaman ng mga kabataan kung ano yung significance ng mga ganitong lugar. At yun. Maraming maraming salamat, explorers. Subscribe kayo kay John Mark. Dito sa kabila. Yun. Alis na kami dito. Ay, maliligo na kami. And yeah, peace out.